Chicken salpicao, nakatikim ka na ba? Ito ang ulam ng mga matatakaw. Kaya, let's get it on! Ang ginamit ko dito ay chicken legs. Tinanggal ko na yung buto. Mas malasa kasi yung part na ito. Pero kung tinatamad kayo, eh pwede nyo namang gamitin ang pitso or chicken breast. Timpla natin ito ng garlic salt. Kung wala kayong garlic salt, pwede naman ang garlic powder at saka salt. Ground black pepper. Paprika. Liquid seasoning. At pagkatapos, syempre, imekos-mekos mo na yan, insan. Set aside, marinate muna natin for at least one hour para mas lalong mas malasa. Maghihiwa na rin tayo dito ng bawang. At pagkatapos ay atin na itong ipipirito. Gagawin natin itong crispy garlic bits. Makikita nyo naman kung kailangan na itong hanguin. Sasalain natin ito para makuha natin yung ating garlic oil. Sa isang non-sticky pan ay atin nang pipirituhin itong ating mga chicken. Nagbukas na rin tayo dito ng isang lata ng mushroom. Huwag nyo rin itatapon ang sabaw. Luto na ang chicken. Ahunin na natin. On the same pan, ay maglalagay tayo ng konting garlic oil pagkatapos ay ng butter. Atin itong tutunawin, saka natin ilagay ang ating mushrooms. Pirituhin ng bahagya at isama na natin yung siling berde. Yung chicken, hiniwa na natin into bite size para madali nating maisubo at makapartner ng kanin. Ididiretso na natin yan dun sa ating kawali. At pagkatapos ilalagyan natin ito ng konting sabaw ng mushrooms. Kaya hindi natin tinapon yung sabaw. Oyster sauce. Haluin muna natin ng konti. Lalagyan na din natin ito ng black pepper at syempre garlic powder. Yung pinirito nating bawang, isama mo na din yan. Haluin, tikman kung okay na dahil and there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng chicken salpicao. Kahit hindi ka matakaw, eh mapapadami ka. Kahit nabahaw na kanin ang iyong inilagay. Pangmabilisang ulam na restaurant quality ang dating. Pwede mo ring gawing spicy para mas lalo kang maraming makain. Simpleng-simple ang mga ingredients at napakadaling gawin. Kaya huwag ka nang mag-atubiling gawin dahil hindi mo pagsisisihin at mas lalong hindi ka mabibitin.